Hi guys! Magandang araw at dahil nga sobrang lamig na naman ang panahon ngayon, eto nga at nag-request nga si Lola na magluto nga daw ako ng sinabawan. Aba nga naman at nagre-request din nga din si Lola eh. Aba syempre naman ating pagbibigyan si Lola at na naman lumakas-lakas ang tuhod, tayo magluluto ng sinabawan. Tara na nga at samahan niyo ako, magluluto nga tayo nitong sinabawan na request ni Lola. Eto nga at hinuhugasan ko na nga ang nabili kong karne ng baboy at ito na nga lang ang aking sasabawan. At pagkatapos ko nga hugasan ang karne ng baboy, ito nga at nagayat na nga rin ako ng ibang ingredients. May nag-message nga pala sa akin, tinatanong kung nasan daw si mama ko at bakit daw si Lola ang lagi kong kasama. Aba, sa totoo lang ho, parang pang M M K ang kwento ng aming buhay, baka maiyak kayo. <laughs> Kwento ko na nga rin ho sa inyo, ako nga po pala ay lumaki nga kay Lola at kay Lolo. Sabi nga sa akin ni Lola at Lolo, ako nga daw ay seven months old pa lang nung kinuha nila ako kay Papa. Nung naghiwalay nga po si Mama at Papa, apat po kaming magkakapatid ang naiwan kay Papa. Kaya po, na, kaya po kinuha ako ni Lola at Lolo. Yun naman pong tatlo kong kapatid ay naiwan kay Papa. Bale, dalawa po kaming babae tsaka dalawang lalaki. Ako po yung bunso. Hindi ko nga po alam ang buong dahilan kung bakit nga po naghiwalay si Mama at Papa. Pero sa ngayon, ang mahalaga po ay okay na po ang lahat ngayon. Si Mama nga po nakapangasawa po ulit at nagkaroon nga po ako ng limang kapatid. At dito nga po sila nanirahan sa Batangas. Sobrang saya po ng pakiramdam dahil masaya at nagkakasundo naman po kaming magkakapatid. Si Papa nga po nasa Bicol at hindi na nga po siya nag-asawa. O diba, sabi ko naman sa inyo, pang M M K ang buhay namin. <laughs> Putulin muna nga natin ang ating kwentuhan at balik na nga tayo dito sa aking lulutuin. Eto nga at natapos ko nang i-prepare ang mga ilalagay nating sahog sa ating lulutuing sinabawan. Sinalang ko na nga itong karne at nilagyan ko na nga rin ng sibuyas bawang. At pagkatapos nga, antayin nga lang natin yan ng kumulo. Nang kumulo na nga ay nilagay ko na nga rin itong kamatis. At sinunod ko na nga rin nilagay yung ibang pampalasang sangkap tulad nitong paminta, asin at betchin. At sinunod ko na nga rin ilagay itong gabi na ginayat ko kanina. At pagkatapos nga, imekos-mekos lang natin yan at papakuluan hanggang sa maluto yung gabi. At nang naluto-luto na nga yung gabi ay sinunod ko na nga rin ilagay itong kangkong. Madami-dami nga ang nilagay kong kangkong dahil masarap nga ang maraming gulay. At halu-haluin nga lang natin yan at tapos ilalagay ko na nga rin itong siling green. At halu-haluin nga lang natin ulit yan at pagkatapos isusunod na nga rin natin itong kalamansi juice at para maasim ang ating sabaw. Aba, at sa mga oras ngang ito, nakakagutom na at nakakatakam itong niluluto ko. Sigurado, taob na naman ang kaldero ni Lola. At eto nga at luto na ang ating sinabawan at hanguin ko na nga po at gutom na nga daw si Lola. Ito nga po palang video na to ay noong nakaraang linggo pa, ngayon ko na lang na-edit pagkadating ko nga galing sa trabaho. Ay siya, sige na po, hanggang dito na lang po ulit at maraming maraming salamat po sa palagi niyong panonood ng aking video. Ingat po kayo lagi. Bye!